Si Samantha ang dahilan kung bakit na-ospital si George?
Hindi kasi nag-iingat eh.
Umupo ka muna. Galvan, relax. Huwag masyado ma-high blood. Yeah.
Ikaw,
Easy.
hindi ba sinisweldohan kita para bantayan si George? Ano nangyari? Bakit napahamak na naman siya?
Sorry sir, nakabreak po ako nun.
Ngayon, ano na naman ang dahilan mo kung bakit ka nandito at wala ka sa ospital?
Inutusan po ako ni Ma'am Ruth para kunin yung mga gamit.
Yan, bilisan mo. Huwag kang papatay-patay. Dali mo! George, George, George! Hindi ka nag-iingat.
Ate. Anak. Ano, ate?
Bahala sa kanya.
<sighs> Diyos ko, salamat sa Diyos. Stable na si George.
Oo. Pero under observation pa. Inilipat niya siya sa private room.
Salamat, Jericho. Salamat sa pagtawag.
Ma'am Sam, tatapatin na kita. Hindi ko gusto yung ginawa mo.
Jericho, hindi ko sinasadya. Aksidente yung nangyari.
Paano ka paniniwala ng mga tao? Ang sinasabi ni Ma'am George, tinulak mo siya. Wala naman nakakita ng totoong nangyari.
Samantha! You tried to kill George and my apo?
Tito Galvan, aksidente yung nangyari. Sinugod niya ako.
Barry, I'm about to leave the house. I'll see you.
Liar! You attacked George. You pushed her off the stairs.
She attacked me first.
Pumunta ka sa bahay ko. Tapos sasabihin mo, si George ang umatake sa'yo. Ha?
Stop, Kuya! What the hell is happening here? Huh?